Hello, ako nga pala si Donabel, nasa bansang UAE. Tara, samahan mo ko ngayong araw na to. <laughs> Mag-umpisa ang araw ko lagi sa selfie. Ayan, favorite. <laughs> Bago nga kami sumabak ngayong araw to, kumain ako ng marami para may lakas. O, di ba? Healthy. At pumasok na nga kami sa bahay nila madam at yan, nag-refill na ako ng tubig kasi magkukuskus na naman tayo ng kalyo. O, di ba? Mahaba-habang kalyo naman to. Natapos na yan at may kasunod tayo sa Motor City. Ang init niyan, sobrang haba ng nilakad namin. Ang jawis-jawis ko na. <laughs> Shit! Siyempre, magkukuskus pa rin tayo ng paa. Hindi tayo pwedeng magreklamo kasi hindi tayo mayaman. Hindi tayo pwedeng maging tamad kasi hindi tayo pinanganak na mayaman. Ayun na, tapos na nga, bye Motor City. At umuwi na nga kami at gumawa ko ng salad. Oh, shala, sarap-sarap, favorite. Habang nanonood ng Mangyan, idol. Ayan na nga, kinabukasan na nga. Kahit tinatamad, kailangan pa rin natin magsipag kasi kung gusto natin may marating sa buhay, kailangan hindi natin sinasayang ang oras, abilidad at ang ating talento na pinagkaloob sa atin ng Diyos. Huwag natin sayangin, di ba nga? Oh. <laughs> Ipamana natin sa mga anak natin ang ating kasipagan para mahawaan natin sila. <laughs> Ang init! Oh my God, ang nekotayon ko sayang. For the break time muna nga tayo, favorite, saging. Pupunta nga tayo sa JBC. Ito na ang last client natin for today. Oh, apat yan sila. Hindi ko na nabigyan yung iba.
Bye, madam.
Bye, madam. Ganda ng bahay nila, third floor. On the way na nga tayo pa uwi at sa wakas, makakapahinga na tayo. Oh, nagluto ka ng sigarilyas. Yummy! At natapos na yung 2 araw ng sobrang busy, meron pa yung kinabukasan. <laughs> Kaya maghanda ka na. Yun lang. Pa-beauty na tayo. Thank you. God bless. Ingat kayo.